Hello mga kananay! Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay ito po yung gagawin ko ngayon. Tapos na po ako sa mga panglalaking mga laruan. Ngayon naman ay pangbabae naman yung aking gagawing iimpake sa ilagay sa mga lalagyan mga kananay. Pipiliin ko po yung pwede pang ipapamigay sa mga bata. Marami na naman po akong mabibigyan ng mga toys.
Good morning mga kananay! Welcome to Fe and Alex Vlog. Ngayon po, samahan niyo po ako mag-impake ako ng aking mga ipamamigay ulit. Yung ibibigay ko po ay pambabae. Ito yung mga ganito. Yan yung ibibigay ko pambabae. Ayan. Tapos na po ako sa mga panglalaking ano, naibalot ko na yung mga panglalaking mga laruan. Ngayon naman ay pangbabae naman yung aking gagawin mga kananay. Ito yung napili ko na pangbabae, pamigay ko. Ito, pang ano yata to sa ano, sasakyan. Sinasabit. Ayan. Pwede siyang isabit. Ayan, maganda rin to. Oh. Ay, ito maganda to. Ayan. Oh. Ito, pipiliin ko lang. Tapos, ilagay ko dito. Yan. Ito yung isang bag niya. Ito yung napipili ko. Ito, ano, aso. Ang ganda nito. No? Ang ganda. Ang cute. <laughs> Ang ganda mga kananay. Oh. Yan. Pamigay natin yan. Ito pang babae rin. Pwede to. Ayan. Oh. Ilagay natin. Ito din. Ito gusto ko. Ito, maganda to. Ibibigay ko to. Ayan. Dito ko ilalagay para mapuno rin tong sa kanya. Ko ilalagay sa bag. Sa bag niya. Tapos, aayusin ko rin to yung sa kanya. Ayan. Ito yung napipili ko. Ito din. Ito. Yan. Bali dalawa. Ayan. Tatlo. Sana kasya. Ito maganda rin to. Oh. Ayan. Ito oh. Yan. Mayroon pa. Ang ganda nito. Ito malaki. Malaki siya. Sa susunod na lang to ilalagay sa balikbayan box kasi malaki. Pagsama-samahin ko yung mga malalaki para isang lagay na lang sa box. Ito ang ganda oh.
May damit pa siya. Ganda. Ah, talagang ganito siya. Ayan mga kananay, oh. Maganda, oh. Ang cute. Ito malaki, oh. Elephant. Ayan. Ito din. Pipiliin ko lang yung maayos pa. Tapos yung mga malalaki, ibubukod ko para isang lagay sa box. Yan sa susunod sigurong box. Kasi hindi nakakasya. Ito din, oh, maganda rin to. Ayan, maganda rin siya mga kananay, oh. Naman, mayroon dyan. Oh. Pipiliin ko lang yung ibibigay. Ito, oh. Maganda rin to, oh. Mama. Maganda rin to mga kananay, oh. Pipili. Ito din. Kaso, yung isa nitong mata, natanggal. At isang mata. Pero, pwede pa yan ano, magagamit pa rin to sa mga bata doon. Ayan. Pipiliin ko lang. Ito din, oh, ang ganda nito. Ang cute. Yan. Ito, oh. Marami pa po ako dito, mga kananay. Ayan. Bigay ko kay Kate. Ayan. Lagay ko dyan. Ito na lang yung sa kanya. Ayan. Bali, apat yung napili ko dito. Kasi para magkasya dito sa bag nila. Ayan. Pang babae. Ayan. Tapos yung iba, sa iba naman, yung ibibigay ko. Sana magkasya dito. Ayan. Sa isang bag. So, ito, yan po. Yung isang ano niya. Ibabalik ko na lang dito yung hindi ko napili. Ayan po. Yung iba, sa iba naman, ibibigay ko to. Ayan. Ayan. Ito maganda to. Oh. Ibigay ko kaya ito. Dito. Sana magkasya. Ayan. Dito, ayan. Titingnan ko kung magkasya. Maganda to. So, dito muna siya. Ayan. Sa Ayan. Yung mga hindi ko pa napili, dyan muna sila. Ito yung napili kong ibibigay. Ayan. Ito. Yan po yung napili ko. Ayan, mayroon pa. Ito yung napili ko sa kanya. Pang babae. Ito. Yan. Yan yung napili ko sa kanya. Ah, ito pa pala. Ayan. Maganda rin to. So, yan po mga toys na ibibigay ko. Tapos yung iba, hinahati-hati ko lang po para marami pa po akong mabibigyang mga bata. So, ito naman. And then, mayroon din silang chocolate. Ayan. Tapos, ibabalot ko siya. Yan po yung laman sa kanya. Tapos, mayroon din siyang biscuit. Isang biscuit. Ayan. Yan po. Mayroon din siyang pang-breakfast na tea. Mayroon din siyang kape. Dadagdag na lang natin dito. Ayan. Yan yung sa kanya. And then mga kananay, mayroon siyang ito, bigay ko rin sa kanya yung damit. Ayan, maganda rin tong damit na ibibigay ko. Ayan po. Ayan. Maganda rin tong damit. Tapos, aayusin ko. Ayan, ilagay ko dyan. Yan yung damit. Ito po ay bestida. Ayan, bestida po ito. Tapos, ito naman ay, ayan. Kasya rin to sa kanya. Dito ko man ilagay. Ay, dito ko man ilagay. Ako, nabisaya naman. Dito ko po ilalagay. Ayan. Mayroon pa. Ayan, mayroon pa akong, ito, maganda rin to, mga kananay, oh, para sa apo niya. Yan. Eh, mayroon pa akong ibibigay ito. Ito ay pambabae. Kasi yung apo niya, mga babae yung apo niya. Yan. Ito. Tapos, mayroon pa isang, ano to?
Ah, bestida pala to. Bestida mga kananay, size medium. Ayan, maganda rin to. So, yan po yung sa kanya. Dito ko ilalagay sa bag. Ipatong ko muna dito yung mga damit. Ayan. Ngayon, ang gagawin ko pala ay unahin ko yung ito, chocolate. And then, ito yung biscuit. Yan, kasya yan sa bag. Tapos yung kape. Tsa. Sana magkasya. Ilagay natin dito yung damit. Liliitan lang. Tapos, ito, ilagay ko. Sana magkasya dito sa maliit na bag. Ayan. Mayroon pa pala. Ayan. Oh, yan, ito ilalagay ko rin. Sana magkasya siya. Tupiin ko lang ng maliit. Ay, kasya mga kananay yung nagawa ko. Tupiin lang ng maliit siya. Ayan, kasya mga kananay yung aking nagawa. O, diba mayroon akong nagawang ano, pamamigay. So, ayan, ito pa palang isa. So, ayan, ilalagay ko na lang dito sa ibabaw. Tapos, lalagyan ko na lang ng masking tape. So, yan po.
Yan, mga kananay, mayroon na akong nagtapos. So, yan. Isang, ano lang po ito, isang tao. Yan. Kahit, kasi hindi ko na po nilalagay sa baby box. Dahil walang dala si Alex ng baby box na mga maliliit na box. Eh, mayroon naman akong ganitong mga bag, mga kananay. So, dito ko na lang nilalagay yung ipapamigay ko. Yan. So, lalagyan ko lang to ng masking tape. Yan. Para bitbitin na lang. Yan. O, diba? Ganyan na lang gagawin. Tapos, pagdating sa Maynila, o, siya na lang magbigay doon. Yan. Ito po ay para to sa Maynila po itong box na ginawa ko ngayon. O, para ano na lang, diretso bigay. O, diba? Ganyan, o. Tapos, lalagyan ko na lang ng pangalan. Yan. Diba mga kananay? Kahit mga ganitong bag lang, akin na yan. Yan. So, okay na yan. Tapos, lalagyan ko na lang ng pangalan. Ito po pala ay para sa Malabon. Sa Maynila po ito. Tapos ito rin, sa Maynila din ito. Doon ko to ilalagay sa Maynilang Balikbayan box. So, yun po. Yan. Oh, mayroon akong na. Tapos ito, natapos ko na rin itong isa. Ito naman, ayan. Ilalagay ko yan sa box. So, mga kananay, mayroon po akong isusunod ulit na gagawin.